Imbis malipay sa mismong adlaw sa Father's Day, dili maayong balita ang nadawatan sa amahang si Jomar Enan. Kini human makadawat og tawag nga nadisgrasya ang gisakyang tricycle sa iyahang anak, live-in partner ug igsuon. Dead on the spot ang asawa ni ini nga si Roselyn Bigtasin Pajaro, twenty-eight anyos, ug igsuon ni ini nga si Marivic Enan, twenty-eight anyos, samtang anaa pa sab sa ospital ang iyahang anak nga si Mary Rose Pajaro Enan, dose anyos, nga nakaangkon og head injury. Lakip sa mga namatay, ang one-year-old nga si Leticia Jane Enan, Jeremy Michael Culanan, eleven years old, Jay Caniedo, thirty-two years old, ug Zoe Natalie Caniedo, unom ka tuig.
Wala na lang na wala man gyud nako ang gid. Wala man ko nila gibalikan. Nabalikan ko na to. Sigurado gyud nak nak nakuan pa ko to. Oh, masal salbar pa to.
Wasak sab og halos dili na maitsura ang tricycle ug mga sakay niini. Hangyo na lang karon sa pamilya ang matabangan sila sa pangpalubong sa ilahang nipanaw nga pamilya ug pampatambal sa mga anaa pa karon sa ospital.
Kung ako lang unta tabangan lang tabangan lang nila para ma, malubong ang kuan ba. Para maka makakuan na bitaw ni ning makapahuway na ba.
Sumala pa sa driver sa maong truck nga gikan sila Valencia, Bukidnon ug pauli na unta sa Kiamba ug nakurat na lang kini nga nibangga na lang kanila ang loaded nga tricycle.
Nya hinay kayong dagan, mga kwarenta tong dagan. Nya gaan na ang motor, puno man kay motor god. Ang tricycle ba puno. Nya pag kuan niya na na out of control siya. Pag kurbada niya na out of control, naalsa iyang side wheel. Nasulod siya sa among among linya. Motor siya ang nagbangga sa amoa.
Wala na mi kabalo kung sa hitabo kay impact na lang gyud ang naabot sa amoa ba.
Sa inisyal nga investigasyon sa otoridad, anaa matud pa sa inner lane ang gikaingong tricycle, samtang ang elf truck anaa sa opposite lane, particular sa Makar Sigel Road, Purok Cabo, Barangay Tambler.
Medyo kusog-kusog man gud ang dagan sa tricycle. And then niagi siya dito mismo sa inner lane, wala siya dito sa outer. So sa kapaspas sa iyang dagan, nag-overtake. Na nag-ingon po nga nag-overtake siya ang tricycle. So pag overtake niya, na out of control siya ning wheelie, ning taas, ning saka ang ligid niya sa pikas. So na out of control siya. Tapos napadulong siya sa pikas lane, wherein ang katong elf nga dito siya ga-traverse.
Abiso pa ni Police Captain Rogelio Gabriel Junior sa tanang tricycle driver ug motorista nga kung mamahimo anaa lang moagi sa outer lane.
Uh, advice lang yun namon ta, labi na sa mga tricycle driver nga dili po nato pasubrahan kay tungod kay ang ato ang sasakyan naa siya capacity nga mapwedeng sakyan. So kung masubrahan nato, Maybe ma-out of control ta tungod sa kabugat sa atong mga sasakyan, sa mga sakay nato, no. Sa kaunta sa tanan driver diri sa GenSan, uh, dili na ta moagi sa inner lane.
Sa karon padayon pasab ang settlement sa duha ka bahin. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.